Hi guys! Here again. Nag-family bonding sa dagat. Nandun yung mga kasama namin guys. Nanguha sila ng isda. Doon. Yun sila. Ang dami na nilang nakuha ang isda. Ayan. Ayan po sila. Ito po yung dagat today. Tingnan niyo po guys, malalim po siya. Sarap na pong maligo. Alas 10 quarter na po dito ng umaga. Sobrang malinis po. <clears throat> Yung sa gitnang blong-blue po talaga. Summertime today, kaya ayun, nagtampisaw sa dagat, mag-family bonding, Sunday. Sunday trip. Opo, ito yun. Ito naman yung aking bugoy naglalaro dyan, kasama yung kanyang ate. <laughs> Kami pa lang kasi nauna dito, yung mga kasama namin na may dalang food, eh hindi pa po nakadating. <coughs> Kaya wala pa po sila, kami pa pong nauna. Ayun, yun doon sila sa lagpas na sa boundary ng mga tao na kumukuha ng isda din pagkagabi kasi may malaking bato dyan guys. Yan yung malaking bato sa gitna. Yan po yung boundary ng mga tao na kumukuha ng isda kasi medyo malalim na po yung area na yan. Delikado po pag hindi po sila aware kasi may mga taga-dagat naman po dito na mga Coast Guard po, nagbabantay po dyan sa area na po niyan kasi mahirap na po yung tubig ang ating kalaban sa pag langoy-langoy na hindi tayo marunong lumangoy. Kaya yun, nag-antay po kami sa kanila guys matapos. Kasi yung isda na kanilang kukunin, yun po ang aming lulutuin para po sa aming lunch. Okay. Sa aming lunch today. So, yun po guys. Bigyan rin ng rest yung katawan natin para mag-aliw sa dagat.